Sa paglisan di ko maiwasan na mga luha ay dumaloy. Ang pag-ibig na sa'yo'y inalay, tila ba iyong sinaboy at binaliwala ang lahat. Nakalakip ang pagdurusang kay bigat sa aking puso. Ang hiling sana ay kusang malimutan ang lahat, dahil gusto ko nang isuko ang pag-ibig ko sa'yo. Kahit labag man sa aking puso na wala ka ng biglaan, tila kay bilis ng oras, di ka man lang nakayakap o nabigyan man ng rosa. Sana sinta malaman mo sadyang nahihirapan, minahal ka ng lubusan kahit na panandalian. Ang relasyon natin dalawa dito na lang ba matatapos? Gusto kong ipagpatuloy kahit para nakagapos sa sakit at pagdurusa na ngayon nararanasan. Pero kahit nalimutan ako ang nahihirapan, pagpilitan ng sarili sa iyo parang mali, mananatili na lang ba ang puso ko laging sawi?
Sa iyong pagkawala, nangungulila, patuloy pang nasasaktan. Hindi ko pa rin matanggap kahit magpanggap, hiling ko pa rin ay ikaw.
Umibig ako na napakadali, eto ko ngayon sawing-sawi sa babae na walang alam sa nangyayari sa katulad ko. Gabi-gabi alak ang katabi, hindi ko na mapigilan na hindi umiyak sa isang tabi. Tinatanong aking sarili, alam ko di ako makasarili. Bakit di sa akin nanatili mga ngiti ko sa aking labi? Marahil nababalot na ako ng kalungkutan, di na ba maiibsan dahil dala ng iyong paglisan? Ang di ko lang matanggap sa akin, di ka man lang nagpaalam, di mo man lang ako inisip o talagang sinadya mo na lang nasaktan ng katulad ko na nagmahal sa'yo ng lubos. Hikahos sa akin inabot ang relasyon natin natapos. Matapos ibigay ang lahat, ito pa pala ang sasapitin. Nasaktan mo aking damdamin, gusto ko sa'yo sabihin, akin ang tatanggapin na hindi ka para sa akin. Tanging kasiyahan mo lang ang siyang aking dalangin.
Sa iyong pagkawala, nangungulila, patuloy pang nasasaktan. Hindi ko pa rin matanggap kahit magpanggap, hiling ko pa rin ay ikaw.
Sana naman talaga binigay ko naman pag-ibig ko. Halos ako'y litong-lito at ako'y hilong-hilo. Para bang ako ay tuliro. Ano pa ba ang kulang para maibigay ko ang lahat ng gusto mo? Hindi ka pa rin pa ba sapat o nakukontento sa aking binigay na pagmamahal sa'yo? Ni minsan inisip, nilagay sa isip ko na darating ang panahon ako'y iwanan mo.
Sa iyong pagkawala, nangungulila, patuloy pang nasasaktan. Hindi ko pa rin matanggap kahit magpanggap, hiling ko pa rin ay ikaw.
Sa bawat pagngiti ay may kapalit na bigati na siyang di ko malaman at hindi ko talaga ito mawari, dahil biglang naganap ang di ko inaasahang pangyayari. Kaya ang kalungkutan sa puso ko ngayon ay naghahari. Ginawa ko naman ang lahat para lamang sa'yo, sinta. Ang tanong ko lang sa'yo ay di mo ba talaga nadama ang pagmamahal na sa'yo ko lamang ipinadama? Ibinigay ko na ang lahat, ngunit parang napasama pa ako sa mga pagsasakripisyo ko para lang mapasaya ko ang isang katulad mo. Hanggang ngayon nagtatanong pa rin ako sa aking sarili, dahil sa kabila ng lahat ikaw ang nananatili sa puso at maging laman na aking isipan, dahil hindi ko makalimutan ng tamis sa pagmamahalan. Sana lang malaman ko ang dahilan na iyong paglisan, dahil bunga nito sakit na di mapagtiisan.
Sa iyong pagkawala, nangungulila, patuloy pang nasasaktan. Hindi ko pa rin matanggap kahit magpanggap, hiling ko pa rin ay ikaw. Pipilitin kong gawin ang limutin ka, kahit hindi ko kaya ang aking pagmamahal para sa'yo, kahit wala ka na.